Aries, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo sa masayahing tao ngayong araw, dahil magagawa kang mabigyan ng bad energy ng kabusitan at may binabalak na hindi naaayon sa iyo dahil pilit niyang ginagawa na masaya, kaya maging mapanuri sa mga kausap, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, lalo kung tahimik na tao pero nasa loob ang kulo ngayong araw, oras na iyong maramdaman ay umiwas ka na kagad, at maging alerto ang iyong mga mata pag may pera o kaugnayan sa pera, para maalagaan mo ang iyong pinaghirapan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, umiwas ka muna gumawa ng may kabigatan o ang pagbabuhat ng bagay na mabibigat para maalagaan mo ang kalusugan, at umiwas ka muna sa mga naghahatid ng chismis, dahil nawawalan ka ng swerte sa ibang nais mong magawa kung makikisama ka sa kanya ngayong araw. Signos na pahiwatig ng liwanag ng mga bituin. Cancer, kung ikaw ay gagawa na magbibiyahe ngayong araw, lagi kang maging alerto dahil ang matalas na mata at malakas ang pakiramdam, ang maglilihis sa iyo para sa kalungkutan, at maging maingat ka sa iyong pera ngayong araw, huwag basta-basta bili ng bili muna ang dapat gawin, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw kahit pa iyong kakilala ng tunay, para makapag-ingat ka sa iyong mga pinaghirapan, at maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, lalo na sa madilim na ang gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, huwag kang magsalita ng padalos-dalos kahit alam mo ang sitwasyon dahil may mga aura ng bad energy na umiikot sa pakikipag-usap, at huwag ka rin basta naman aayon sa ibang kagustuhan ng mga kapatid at magulang. Kung hindi mo kayang magdesisyon ay umiwas ka muna sa kanila. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Libra, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa at maging matalas ang iyong mata, para ang gustong makalapit sa iyo, nakukuhanan ka lang ng kaalaman ay maiwasan mo kagad ngayong araw, at dapat ay maging alerto muli matalas ang mata kung ikaw ay naglalakad sa lansangan para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, dapat ay may ugali kang maging maunawain ngayong araw kung usapan sa trabaho, para ang iyong galit ay maiwasan mong mailabas, kung magagalit ay ikakalungkot mo rin ang pwedeng mangyari. At umiwas ka sa alak ngayong araw lalo na sa gabi at huwag masyadong magpakabusog sa gabi ng pagkain para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, dapat ang iyong mata at isipan ay maging mapanuri sa mga pwedeng makausap o makasama ngayong araw, para makaiwas ka makapagsabi ng iyong kaalaman sa mga tao, na ang gusto lang ay makalamang sa mga kausap, at dapat kang maging alerto sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, maging wise at mag-ingat ka sa mga biglaang pag-ayon sa mga makakausap, kahit pa iyong kakilala ng matagal basta ang maging wise ka ngayong araw ay makakaiwas ka sa gastos at kalungkutan, at sa iyong pera kung may biglaang gastusan ay pag-isipan mo pang mabuti, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, maging malawak ang isipan na mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, sa iyong mga gagawin na pakikipag-usap, para hindi ka mapasok ng pagkainis dahil kung magagalit ka ay mawawalan ka rin ng aura ng swerte. At kung may hinihiling ang iyong kumare o kumpare, kung hindi mo magagawa ay huwag mong ibigay dahil pag may problema ka ay wala namang makakatulong sa iyo. Kaya laging maging maingat sa pakikisama, signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, huwag ka muna maliligo ng matagal ngayong araw sa gabi at lalo na sa madaling araw, at maging matigas muna ang iyong damdamin sa mga lalapit sa iyong kakilala o kaibigan, mas naaayon na tumanggi ka sa kanilang kahilingan, para ang iyong mga swerte ay hindi nila makuha, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.